Jace!
Bakit po?
Halika, dala mo yung Biblia. Halika dito. Yan, mag-memory verse ka. Mateo 4:4. Walang tinginan sa Biblia, dapat alam mo na ha.
Mateo 4:4 po. Datapwat.
Hanapin Mateo 4:4. Ayan.
Ito na po.
Yan na. Okay.
Datapwat nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi
Kailangan. Sa bawat.
sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos.
Ano yan? Mateo?
Mateo 4:4.
Ang galing. Ulit nga.
Datapwat nasusulat, hindi
Galing talaga.
lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos.
Tinapay. Ang tao. Wow, very good. Patay mo na yun. Yan, very good talaga si Jace.
Okay po.
May memory verse ka na namang isa. Ayan, di ba?
Opo.